Hello guys. Ito isang ano to, pumpkin cross sa sweater. Ayan. Marking nito is left nose, left nose, left in. Ayan. Mother nito pumpkin, father nito mga dink sweaters galing sa Charles Hunter. Ayan. Bigay sa atin ni paring Roland yan, idol natin sa Pampanga. Ayan. Ayan guys. Ito kapatid to nung una kong hinawakan. Left nose, left in din yung marking nito. Pero yung kulay niya, ang tawag ko dito kulay talo. Kasi karaniwan na nakikita kong ganito sa sabungan, malatuba, eh natatalo. Pero sana naman yung kapalaran nitong manok na to eh, hindi magkaganon. Ayan. Pero last year maganda yung score sa amin ito, kaya binreed pa rin namin siya, mga pumpkin. Ayan. Ayan guys. Ito yung mga tetestingin naman namin ngayon sa laban, itong mga gray na to. Bagong gray namin to galing din sa Charles Hunter. Ang bloodline nitong gray na to ay right nose, double right. Ang tatay nito, Mel Sims Hatch. Nanay nito, mga gray na galing sa Bobby Fairchild gray galing sa Charles Hunter Game Farm. Ayan. Tetesting ako nito siguro mga 5 gray na ganitong mating ngayong stag season. Ayan. Ayan. Ito yung paborito kong bloodline dito sa amin. Minimaintain ko tong dugo nito. Binreed ko to 2018 pa. Out of Gilmore ng Red Game Farm. Ayan. Napalabas namin sila mga blacks. Nakakross kasi sa black sa Mel Sims black na galing din sa kay paring Roland. Tapos minintain namin, and marking nito is right out. Ayan. May konting Gilmore to. Maliit na maliit na lang, pero nagpapanalo naman sa amin. Swerte naman sa laban. Sana dala pa rin yung swerte hanggang ngayong taon. Ito naman yung bagong hatch namin dito sa farm. Anak to nung Mel Sims hatch namin, galing din sa Charles Hunter. Alam nyo guys, halos lahat ng materialis ko dito galing sa galing sa Kalapari Roland. Idol na idol natin yan. Ayan, Charles Hunter Game Farm. Mel Sims hatch to. Early bird. Ito guys, bagong breed namin to. Ang nanay nito, offspring namin out of dun sa White Kelso ni Boss B-Boy. Tapos yung tatay niya, 2 times winner namin last year. Kumbaga, chapsuy na yung bloodline nito, napagtripan lang namin i-breed. Pero tetestingin <laughs> namin sa laban. Malayo na yung dugo nito. Hindi ko alam kung ilang way cross na to. Ayan, pero ano naman, okay naman siya. Magaling naman lumaro. Bangkas. Ito naman, mga White Kelso namin from Firebird. Ayan. Testingin din natin. Eh, puro off color yung gagamitin namin ngayon sa stag season. Bangkas, gold, puti, talisayin. Wala akong gagamitin ano, pongkan, bihira.
Ito naman yung mga ginawa naming sweater this year. Left out marking sila out of Charles Hunter Game Farm sweater. Nakakros to sa 5K sweater ng red. Ayan. Testingin din natin to. Tetesting ako nito sa laban. Kahit na mga dalawang piraso lang. Pero marami kami tinabing broodstag nito. Ayan.